Yan po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa lugar po nila K C. Yan, kumustahin po natin yung dalawa. Yan, halos isang buwan po silang nawala dito. Yan, pumunta sa San Isidro. <clears throat> Nandito yung dalawa. Grabe oh. Malinis naman po ulit yung bahay nila K C. Kasi itong nasa baba siya ata. Ay hindi, si K C. Si K C pala ito. Tapos si Jigs. <clears throat> Hapon na hapon na pero naglilinis pa sila. Eh, Jigs, anong ginagawa mo, Jigs?
O ito. Tatapo ng ano, tinabas.
Ah, nagtatapon ka ng tinabas. Hmm. Nakakatuwa po yung dalawa. <laughs> Si K C nagwawalis. Oh. Dati hindi po yung nagwawalis si K C. Inspired si K C kay Jigs. <laughs> Si Jigs inspired din kay K C.
Wala.
Sana all. Yan po mga kalingap, mga kabente. Malaking tulong po yung mga ganitong mga activities sa kanilang dalawa. Kahit po paano ay nalilibang sila. Hmm. Grabe, ang linis na pati oh. Magtama ka dyan sa ano, kahoy. Nasa likod mo.
Bakit kaya dito nahapon na po kayo?
Hmm. Inabot ako ng ulan.
Hinapon na kayo. Ah, ulan. Oo nga, maulan nga pala.
Hmm.
Sabi nga daw pumapunta kayo dito, kaya nag, ano po kami kanina, nag tapos sinama namin si mami na nag, ano, para
Oo. Nandyan nga si mama ni Jigs sa taas.
mm.
Hmm, kinausap si lola mo. Hmm. K C, kumusta yung ano, yung wala man epekto yung injection, hindi ka man nagtarak ang mata.
Hindi ako. <laughs>
Oh, ayos ano. Ah, susunod bibisitahin ko si ano, Charmaine baga, Jigs.
Ah, sabi ko.
Yung yung pinuntahan natin, ha?
Medyo maigi na baga. Medyo maigi na baga.
Oh, magay oh, may kinakasudi ko na nabalikan.
Ang nabalik ka.
Kasi inaway ako nung tito.
Yung unaway ka.
Mm, ayun na ako kasi tumatarak daw ang mata. Kaya ano epekto yun ng gamot. Kaya pero sa susunod sana uh, makapag-isip-isip din yung tito na hindi na magalit. Sana magtulungan na lang para gumaling na si Charmaine. Ano?
Mami.
Yung, Si Charmaine na lang natitira na hindi gumagaling. Si Ate Annalyn, kumusta? Nasaan?
Ay, nasa bahay po ng Kabungahan daw.
Ah, Kabungahan.
Kahapon. Kachat ko po kanina.
Pero magaling na si Ate Annalyn, ano?
Oo.
Nakapag-injection na din siya. Ayan, sana tuloy-tuloy yung paggaling ninyo. Nakakatuwa kayong dalawa.
<laughs> Magkasama pa rin.
Oh, magkasama, naglilinis. Ano yan, may bayad?
Ah, pwede po kung bigyan niyo kami.
<laughs> Joke.
<laughs>
<laughs> Oh, kumusta man yung ano nyo, samahan ninyo, hindi man kayo nag-aaway.
Libre lang po yan.
Oh, mag-unawaan na lang kayo ha. Ang laki ng pinagbago nyong dalawa.
<laughs>
Si dati, dati, si Jigs nakatingin sa taas. Si Casey, kung ano-anong sinasabi. Oh.
Ay, grabe. <laughs>
<laughs> Pero ngayon, nakita ko man sa mga mukha ninyo na masaya kayo sa isa't isa. Yan, yung, yung iba nangangarap na magkaroon ng love life. Pero kayo, tinan mo, natupad niyo na yung mga pangarap ninyo. <laughs> Joke.
<laughs> Madali lang yung kay Jason, pero sa ngayon daw po sabi niya, ah, kaya mo.
Oh, ba, oh. Oh, bawal muna. Hmm, kailangan muna ninyo na mag ano, mag mm, yung business, mag-improve yung business.
No, mag-intindi ng business namin. Sabi.
Mm. Bo, dito tayo sa ano.
Wala pong ilaw. Kuya Jason, wala pa lang ilaw kami dito sa bahay.
Ba't wala kayong ilaw?
Nasira, papayos pa nga yan. Na ano po yata ng
Mm. Bakit nasira?
ito po.
Yung ano, yung bangko.
Ay na ano yung ano? Yung lobo. Susunod ayusin ko yung sunod na, na makukurinti, huwag niyong gagalawin yan ha.
Opo.
Makukurinti kayo niyan. Mm. Huwag niyong gagalawin. Mm. Kasi yung gamot na kay Lola, yung clozapine sa'yo, tapos yung sa'yo ay olanzapine.
Hmm.
thirty pieces yung sa'yo, Jigs, para matagal. Yung, yung sa'yo, anong, ano, ano yung clozapine mo, kalahati? Iniinom mo?
Hindi po, sa buong
Buo? Nang ano, isubukan mo ng kalahati lang muna kasi maano ka niyan ay over.
overdose. Overdose.
Over ka kasi uh, naisa lang kapag medyo malala yung sumpungan, ba nagsimula sa zero, back to zero. Yun ang ginawa ko kay ano, kay ano, Rubilin.
Ano yun? Araw.
Si Rubilin kasi yung bumalik sa dati, sinumpong, isang piraso pinapainom ko ngayon, wara one fourth na lang.
Hmm.
Pero kay sa'yo, kahit kalahati lang.
Hmm. Hati na lang.
Para hindi naman masakit sa ulo.
Um,
Saka yung mga kalamnan mo, grabe ang sakit nun.
pag nang hihina.
Mm, mm, nakapangina yun.
<laughs> Pag hindi nag-ano.
Mm. Tapos na kayong maglinis. Oh, ang linis na dito. Pira. Grabe, napakasipag ninyo. Kasi pwede din ninyo itong ibenta itong mga halaman, oh.
Oo nga po eh.
Yung sa mga gusto pong bumili, sa mga Plantita, plantito.
Kung may gusto mo bumili. Nandito po.
Yan, maraming mga laman po dito sila Casey, ni Lola.
Hmm.
Yan, binibenta din po nila ito. Ito, marami itong uh, ganitong mga design, no. Akala ko kinain ito ng insekto.
Hindi po, ano yun talaga, design talaga niya.
Ano pala ito? Design.
Oh.
Design pala ito. Tapos ito.
Mag-gardening na lang sa sunod rin, magtinda ng halaman.
Mm.
Ano kaya Jason?
Oo.
Mga tanim tayo.
Mm. Kailangan magpapawis para laging ano, healthy.
Healthy.
Mm. Si Pading Jigs, inspired. Mm. Oh, anong klaseng puno ito? Apple yan?
Alin? Ito?
Yan ang kulay dilaw bagaw, yung dahon.
Ito?
Oo. Santol.
Hindi, ito daw yata.
Mm.
Santol ba yan?
Maraba.
Ito?
Pili, pili ata. Pili.
Mm. Mm.
Ah.
Pili, pili.
Alin dyan?
Mm.
Ah, yung malaki.
Ay, ano yan oh? Rambutan, yung malaki.
Ay, ay, yung parang akasya yata eh.
I- ito ang sinasabi ko.
Ano yun, mahal?
Mm.
Dilaw-dilaw na po.
Pupunta muna tayo sa taas. Okay, si, dyan muna ito pang bili-bili nyo ni Jigs.
Ano po? Ah, sige po. Ano po?
Oh, ingat kayo palagi ah. Basta lagi kayo magtulungan. Pag may problema, huwag kayong mag-isip ah. Lahat naman ng problema, kung saan yung kakibat niya ng buhay ng tao, problema. Nasusolusyonan naman yan, ano. Pag may problema, sabi kay kay Lola, sabi kayo dun sa mga mga close friend ninyo para kahit papaano mayroong advice. Huwag kayong mag-isip ah. Lahat ng mga nagsasabi sa inyo ng mga negative, huwag niyong isipin, huwag niyong damdamin ha. Ignore lang ninyo ha. Basta wala kayong ginagawang masama. Basta masaya kayong dalawa. Mas okay yung ganun, ano. Mm. Sige na, tara, mapunta tayo sa taas. Yan po mga kalingap ang uh, kabinte. Ito ba si Jigs? Ayun, nagkain ako niyan. Ano ta si mama ni Jigs, oh, nagbabalat na din.
Ano na po, mais? Tumutulong ako.
Baboy manok. Para ano, matuto rin akong mag
Mag Sanay din ito magtrabaho si ano,
trabaho.
mama ni Jigs. Yan, katapos lang po nila Lola na ano, maglinis doon.
Kakabukas lang, te. Eh, tiya. Oh!
Mm.
Hmm.
Ano yan? Ano ginagamit nito? Ito ba yung ginagamit sa Job?
Mm.
So, pag nagbabalat, sa mga gusto po mag-apply <laughs> ng balat, mag-apply na po kasi kay Siya, may banana chip na.
Mm. Magkano ang sahod? Ma-apply ako.
Ma-apply. Ay, ma-apply ka dyan. <laughs> Kahit ano, taga ano ka lang, taga tagal-tagal lang ng
<laughs>
Kung
mga ano. Mga
Oh,
ma-apply ako,
mayroon.
twenty lang, twenty lang ang sahod ko. Okay na.
twenty ba?
Basta ano, masipag, tsaka hindi maarte sa paggawa.
Basta masipag ni Marte.
<laughs> Meron magpa-arte, mapapaano tayo.
<laughs> Oo.
Nandito na ako bukas, mga bandang alas dos.
Uy, kumain muna kayo.
Ay, magmerienda muna daw kayo, dalawa.
Magmerienda. Magmerienda muna
Magmerienda na muna ako.
Katapos ng po lola niyan nilang mag-ano,
kayo.
Na, kuha ng ano
maglinis. Si Casey po, pawisan.
Pawisan na, pawis.
Oh, naglinis po sila sa baba.
Mag, magmerienda ka muna. Oh, yun, oh. May naglinis. Yun.
Mm.
Tapos mag, may pansit pa baga, oh.
Mm.
Kakamahal ng ano.
Malaking tulong po talaga yung nag-guide dito sa dalawa. Mm. Basta po nagtutulungan ang pamilya.
Eh, yung ano, eh,
Ano naman yun? Tubig na. Ito.
Ano yan?
Ay.
Ay, mais, pambihira. Nakadalawa na ako.
Pag-off ka mo. Ay, salamat.
Pangdalawa ko na ito.
Kain ka dyan.
Baka di na ako matunawan ito.
Dala namin to.
Oh, salamat.
dito ka na mag, magkain.
Jigs. Masaya ka man dito?
Mapiri, mapirito tayo.
<laughs>
Pirito tayo, may daing ako dito.
Si mama mo dito na, dito na lang.
Oo, si. <laughs>
Ay, ano, gawin mo na lang ano, da,
Mm.
Sulpot na lang ako dito.
gawin mo na lang sa facility mo. Sana may mag-sponsor na sa isa pa sa ano, facility mo kasi ano, alam mo, ganito ang problema ko dito.
Opo.
Sa lakas ng banana chip, hindi naman akong puhunan.
Hindi masuplayan yan yung mga dideliveran.
Diba? Eh, yung demand, hindi ko kayang supplyan.
Mm.
May, na, may isa akong nangyari, nagkaroon doon ako kinabahan. May order siya, mabuti na lang.
Mm.
Nakipag-usap talaga ako, puso sa puso.
Mm.
Kay ma'am, ano, due date niya, hindi ko na, ano, ay paalis na siya, papunta siyang Kuwait yata yun.
Mm. Mm.
Ang order niya ay nakapagpadikas na.
Mm.
O ngayon, hindi na talaga aabot dahil matravel siya o di i-refund. Doon ako magkakaroon ng problema kasi naigawa ko yun.
Mm. Mm.
No?
Mm.
I-GCash, automatic, wala akong puhunan. Ang ginagawa ko, eh, luluto ko kaagad. Tapos ay late na, hindi na maaabot no sa date na yun.
Oo.
Doon ako nagka-problema. Siyempre, i-refund.
Mm.
Pero kung yan ay meron na, kaya sabi ko, ikaw na lang mag-manage nun ng ano, pag meron na doong mag-sponsor sa'yo,
Mm.
Ay di, oo, sa facility.
Sa, sa facility po. Mm.
Kasi ang dami nang dapat natin, kailangan natin ang F D A.
Oo. Mm.
Kailangan natin iayos ang lutuan.
Mm.
Tingnan mo naman yung lutuan.
Malaking tulong din po yan sa mga, ano ba, mga gumaling na.
Oo, magkakatrabaho sila.
Pwede natin mga katrabaho sila, oh.
Hindi, sa pamilya pati natin.
Kasi, mm, mm.
Sino ang gagawin nating labor? O, tingnan mo naman yung ginagawa kong facility, wala pang bubong.
Mm. Mm. Mm.
O, ay di, ang lutuan namin, mali lang.
Oo. Mm.
Nabili pa kami ng kahoy.
Mm.
Ngayon, madami kang matutulungan na yung mga pin-, mga beneficiaries mo, merong kanya nila lurubin, magrarasyon doon sa diet.
Mm. Mm. Mm.
Kita mo naman, hindi mo nga nakaya, kita mo, nakakasama pa kitang magrasyon.
Magaling pati mag-deliver si Rubilin.
Oo, kita mo, kasama-sama natin. O eh, maraming mapag-, mali-,
Mm.
Hmm.
mapaglilibangan sila.
Mm.
Maglako ka lang doon ng banana chips sa terminal, malaking tulong na yan.
Mm.
At saka hindi lamang yan eh, madami pagpasalubong.
Mm.
Meron tayong gagawing pili, naroon yung mani, yung konserba, nandun yung atsara, naroon dun yung coco jam, andun yung turmeric, yung salabat.
Mm. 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 Mm.
Hindi lang naman ganun eh.
Mm.
Kaya ang kailangan na natin, ito homemade lang. Pero ang kailangan natin, isaayos natin, alang-alang din naman doon sa mga consumer.
Mm. Mm.
Ay, ngayon, alam mo bang, ang, ako'y o-order na ng mga reseller.
Mm.
O, tapos si Lola naman at si Lolo, wala namang, hindi,
Punta ka na lang sa London.
Oo, naka oo.
oh, hindi naman,
<laughs> Doon.
<laughs>
si, yan,
Londito, London.
<laughs>
lundito, lundon, taga London kami ni Lolo.
Mm.
Ay ngayon, ay,
Dito din kukunin sa
Kaya kapos po kayong puhunan kasi marami nag-order.
mm, talagang yun. O, sa dami ng demand, ay mag, pagbigla kaming, may nagpupur kilo.
Mm. Mm.
O, may ginalang yung nagpupur kilo.
Mm.
Talagang, oh, kaya ang, kaya kami, wala kaming pahinga. Kailangan talaga namin ang tao.
Ang mm, dapat pala may
Kaya ako nag-hire na, oh, dadating yung, sabi nila, mm, hindi, yung isang puno dito, ang laman ito, twenty-five kilos.
lagi kayong may stock ano? Mm.
Nagpa-Gcash sa akin, automatic, kahit po, banat-banat kami ni Lolo ng pagluluto.
Mm.
Tapos kinaumagan, ipadala namin sa Superlines or ang ginagawa nila, pipick upin nila, maugaya nga, itong nilulutong ito, linggo, pipick upin niya ni Ma'am Padilla.
Mm.
O, meron na sa akin ano, ang kukunin niya, ganito kalalaki at saka yung cheese flavor.
Mm. Mm. Mm.
O, may salabat pa.
Mm.
O, si Kuya Bal nga, ay kumuha ng lahat ng salabat, sampung salabat, iubos.
Mm.
O, ay di, ang luya na naman namin, ayan, bukas.
Mm, magaling. Sampung salabat. Mm.
Oh, gagawin na namin itong bukas.
Mm. Salamat kay Kuya Bal.
Ito. Ayan oh.
Mm.
Ito, itang luya.
Ah, yung luyang luyang mm.
Yung ginger talaga. Oh, madami sa amin. O, akalain mo, meron sa aming nag-order na taga Palawan, sampung sal, ay, bali, bainting salabat.
Mm. Mm.
Oh, sampung turmeric, sampung salabat.
Mm.
Oh, ayan.
Kaya, kumbaga man, sabi ko, ito turn over ko na sa iyo.
Mm.
Ikaw na lamang ang, pagka yung facilities mo ay ano, doon na lamang.
Mm. Mm.
At,
Para medyo malapit dun sa sa Dait, sa Dait lang.
mm sa dait, sa dait na talaga. O L B C na doon lamang.
Yung nandito sa Labo.
Yung, tsaka ganito yun.
Mm.
Yung dating market dito, padidelibera natin.
Mm.
Alam naman yan ng Jigs, yung area, Panganiban to Santa Elena, alam na niya yung area dito.
Mm. Mm. Mm.
Di siya ang naka-area. Yun naman papunta doon sa Naga, eh di iba naman ang i-area.
Mm. Mm.
Kaya ang kailangan lang namin hanggang kami buhay pa ni Lolo. Ikaw naman, para vlog ka lang ng vlog at para na sa iyo lang kontak ng kontak, may tauhan ka lamang o hindi ba?
Mm. Mm.
Hindi ka na mamumroblema ng ano.
Mm. Mm.
Sa iyo ko na lamang maiano na, mabuti sila, yung marami, marami silang negosyo.
Mm.
Ikaw, ang sipag-sipag mong mag-charity. O hindi, yan kailangan habang nagcha-charity ka, ay ikaw naman ay may mga taong gumagalaw.
Mm. Opo, para maturuan din po natin yung mga tinutulungan na magsipag, hindi mag-asa sa hingi po ano.
Oo. Magsi Oo, yun.
Kasi hindi man habang buhay na may nagbibigay.
Oo, paano na?
Kailangan din po may naghahanap, may hanap buhay po ano, Lola.
Oo, at saka kailangan yung halimbawa, gaya niyan. Ito, alam mo, ang balak ko dito, ito, palakihin ko na kaya bububungan ko yun. I- i-adjust ko dun yung grocery.
Mm.
Ang naroon doon na magmamanage si Casey.
Mm. Mm.
Dito, lahat dito, pasalubong, may honeybee, mga prutas, hinog ng saging, o, o walis tambo, walis, lahat yan, ilagay ko na dito.
Mm. Mm. Walis tingting, walis tambo.
Ito ang bukong ito, para sa iyo yan.
Mm. Mm.
Ayan, di na, hindi na na, ano.
Ay buko. <laughs> Sa sunod na lang, hindi kayo masasakay sa motor.
Ayan.
<laughs> Ngayon,
May panyog na.
<laughs> Nabot ako ng
yan, ilalagay natin dyan, puro pasalubong yan,
Meron si
mm.
lalaki. Kaya, edi, at least, at saka yan, pagka ito talaga'y napaasinso mo, at least meron talagang ikaw na habang buhay.
Mm.
Matigil ka man sa ano, hindi ka na mag-vlog, meron ka ng hanap buhay.
Pagbablog. Mm.
Oh. Pati, yun namang pinaka, ano kong talent pina, ano, ay di, supply naman sa dalawa ni Jigs at saka ni Casey.
Mm. Mm.
Oh, ay di, meron din, hindi naman sila maka, oo, kwan din yan ay, yan ay, hindi rin naman nila kaya yan, na ano, kailangan din nila dyan, may tao, may nagsusupervise.
Mm. Habang buhay na ano, gamutan yung may percentage. Mm. May nagsusupervise.
Gaya nga namin ni Lolo, bakit kami nagkaedad ng ganito? Ay, hindi ako marunong magpara-attend ako sa negosyo center. Pero sabi ng D T I, ako uh, anuhin ko na daw, ilakad ko na yung papel. Alin pa ba mailalakad ko, magpapagamot kay Casey, mag-ano, magtitinda na lang kami ni Lolo kung kaya hindi ko kaya ang mag, ano niya, mga papel na yan.
Mm. Mm, tama.
Kaya ang gusto ko na maiayos na.
Mm. Mm.
Pero ang talaga sigurong maganda, at kilala na ng buong ang Casey, banana chips, may tugtog na. May tugtog na yan, may kanta na yan.
Mm. Mm.
Kaya diyan na, nakapanood na yung tuto.
Oo.
Ay, narinig mo?
Mm.
Anong sabi?
Na, oo.
Pinost ni Lola, ay pinasa sa akin.
Na, pinasa, o
Ano, ano narinig?
Ang galing nagsayo.
meron na. Waya.
Avocado po kayo mga viewers.
Mm, avocado.
<laughs> For healthy, ano diet.
Mm.
Galing ni Lola. Lola, pwede ka maging teacher sa TESDA.
Oh, <laughs> wala na. Tayo ay ano na.
<laughs> Mm. Maraming mga ganito na kailangan sa livelihood po baga na dapat tinuturo yan sa mga ano, sa mga nanay na may mga edad na na hindi na makapag-apply ng trabaho.
No, tingnan. Oo. Oh, tingnan mo ha.
Dapat tinuturo yan.
Ito, iyan, igaguide ko yan. Habang maluto ka sa almusal, imbis na almusal mo lang, dagdagan mo na, ititinda na ninyo.
Mm.
Sabi ko kay K C, oh, nagbili ako, sarili kong ano, binabad.
Opo.
Oh, ipipirito na lamang.
Mm.
Nakababad na yan. Oh, nakaprepare na.
Ayos pa ano. Mm.
Oh.
Sa Lola, grabe yung kanina, naabutan ko sila. Naglilinis.
Oo, talaga, oo.
Mm, sabi ko, ibang-iba na talaga ikumpara sa dati.
Oo.
Sa, si Casey po, maalaga siya kay Jigs.
Mm.
Parehas man po yung dalawa.
Mm, mm, mm. Meron. Sige. Ano, kalahati?
Mm, ang galing. Nakakatawa pong isipin na <clears throat> sa kabila po nung kahaba-haba po ng gamutan nung nakaraan, nakaraang taon na pahirapan po sa paggagamot. Ngayon po ay yung dalawa po ay magaling na magaling na. Hindi ko po masabi na magaling na magaling na. Malaki po yung naging improvement ng dalawa na minsan po ay sila Lola po ay nawala na po ng pag-asa na nagagaling si Casey. Kaso yun na nga po, nasimula po na nakilala nga si Jigs ay uh, nagbago po yung pananaw sa buhay ni Casey. Ganun din po si Jigs. Sana po yung mga viewers po, sana manuwa natin sila Casey at Jigs. Yan, lahat naman po tayo ay may karapatan maging masaya. Yan. Ang kailangan lang po natin ay unawa, saka ipagdasal natin sila, saka tulungan na lang po natin sila. Yan. Kahit po sila ganyan, kahit po may mga problema sa kanyang pong sa depression, ay nakakaramdam po sila ng sakit, lalo na kapag nakakarinig sila ng hindi maganda. Yan. Maraming maraming salamat din kay Kuya Val sa madalas na pagpunta dito. Yan, pagbigay ng puhunan sa kalalola. Nagbigay din po sila ng refrigerator para makatulong po sa hanap buhay po nila. Yan. Maraming maraming salamat sa lahat ng viewers. Yan, sa pamilya din po nila Jigs, salamat sa pag-aalaga kay Casey nung time na nandun po si Casey sa kanila. Yan. Kung wala po ang pamilya, hindi po sila gagaling ng ganyan. Pati din kala Rubilin, kala Tia, kay Reggie. Maraming salamat sa pag-aalaga kay Rubilin. Yan, malaking tulong po yung paggabay sa kanila, lalo na yung unawa. Dapat mahaba yung pangunawa at pasensya. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusubaybay. Yan, inabot na po ako ng gabi dito sa Kanapawan para maihatid ko lang po yung gamot nila Casey at Jigs.
Inabot ako ng ulan. Dalawang oras po ako naghintay, nagpa, nagpatila ng ulan. Yan. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat. Casey.
Tapos na.
Oh, tapos sa punta na.
Bye-bye po. Thank you so much. Magandang gabi. And so don't get Mister Bente Boy Vlog. Jason Saldawa po. Thank you.
Yay! Ah, siya pala yung ano, yung yung kanta.
Dali na,
No.
dali na,
Eh, i-vlog mo.
dali na, tara na, pili na. Di ka magsisisi, sige na, abot kamay, kayang-kaya, hindi yan masakit sa iyong bulsa. Halina't subukan mo, Kisses Banana Chips. Sa iyong bulsa, halina't subukan mo, Kisses Banana Chips. Mag-check out na, tara na, mag-check out na, Kisses Banana Chips. Tikman na, huwag ka nang mag Dali na, dali na, dali na, dali na,
Asa na kay Jason? Harap ko. Sama ako. Ah, ah, diba?
dali na, dali na, tara na, pili na. Di ka magsisisi, sige na, abot kamay, kayang-kaya, hindi yan masakit sa iyong bulsa.
Natatawa.
Sikreto lang yan.
Kaya hindi yan masakit sa iyong bulsa.